Magandang araw mga kabikir. Masarap na tinapay na naman ang isir ko sa inyo. Tinapay pa rin sa kawali mga kabikir. Masarap ito at madaling gawin lang. Panoorin yung video para malaman niyo ang paraan sa pagluto mga kabikir. 1 and 1/3 cup first class flour or bread flour, 1 teaspoon yeast, 1/2 teaspoon salt, 2 tablespoon as sugar, 1/2 cup plus 1/8 cup water. Yellow food coloring optional to mga kabikir ha. 1 tablespoon margarine, 1 tablespoon shortening. Haluin lang natin. Need ko to 4 minutes mga kabikir. Pagkatapos ko nga ma-mix, binilo ko tapos pinapaalsa ko ng isang oras. Tinakpan ko ng plastic. Kahit anong itakip mga kabikir, pwede. Ito, cut lang natin, isang oras na. Palabasin lang ang hangin mga kabikir. Pagkatapos hinati-hati ko na. Pagkatapos ko nga mahati-hati mga kabikir, nilagay ko na sa lagayan. Kahit anong lagayan nito mga kabikir, pwede ha, basta may siding lang. Basta kasya lang sa kawali. Palsahin 30 minutes bago isalang. So, timpla muna tayo sa syrup. 1/3 cup sugar, 1/4 cup water, yellow food coloring mga kabikir, haluin. Pagkatapos, ibuhos natin sa ating tinapay. Lutuin sa kawali sa katamtamang apoy. 20 minutes kung binaliktad mga kabikir. Mula sa pagbaliktad, 7 to 10 minutes, naluto na ang ating tinapay. Ito mga kabikir, ilagay na natin sa ating lagayan. Ito na mga kabikir ang finished product ng ating masarap na tinapay. Subukan nyo ito mga kabikir, masarap itong pangmerinda. Pwede nyo itong lutuin sa kawali, pwede rin sa kaldero mga kabikir, basta magkasya lang yung hulmahan na gagamitin nyo doon sa kaldero. Kapag sa oven naman mga kabikir, temperature 200, bake 15 to 20 minutes. Or hanggang 25 minutes mga kabikir dahil may syrup tayo. Mga kabikir, sana nagustuhan niyo ang recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Itong tinapay sa kawali na naman with syrup. Masarap itong pangmerinda mga kabikir, subukan niyo. Mga kabikir, abangan niyo pa ang iba ko pa mga recipe. Mga simpleng recipe na pwede nating magamit sa ating pangnegosyo. Pwede rin nating magamit sa pangmerinda mga kabikir. Mga kabikir, marami pa akong mga recipe na pwede nating lutuin sa kawali o sa kaldero. Para ito sa mga walang oven mga kabikir, dahil marami tayong mga followers na walang oven. Kaya gumawa ako sa mga tinapay na ito para makagawa naman kayo mga kabikir kahit wala kayong oven. Mga kabikir, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. God bless sa ating lahat mga kabikir.